Nilakad ko na lang, nagpark ako doon. Tapos lalakarin ko na lang yung shopper doon mga kainags, ano. At bibili tayo ng ano, nung Gaviscon nga na sinasabi ko sa inyo. Galing kasi sa inyo sa mga comments nyo nabasa ko. <laughs> Yan. So nung nakita ko yung label ng Gaviscon, abay, winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Ganon-ganon yung gusto kong i-explain sa inyo mga kainags, no? Yung masakit na nararamdaman ko rito sa sikmura ko, no nakita ko yung logo ng Gaviscon, ganon-ganon, eksaktong eksakto. Na hindi ko lang ma-explain dati kung paano ko i-explain. Na basta sabi ko lang, parang meron nakabara rito na masakit, na parang may bumubula na nadidighay ako, na parang ayaw lumubog ng mga kinain ko, na parang may something dito. Kaya nung nakita ko ngayon, sa mga comments nyo, abay, niresearch ko agad sa Google mga kainags, ano, at nakita ko nga yung gamot na Gaviscon. At ang maganda nito, pwede kong mabili over the counter yung gamot na Gaviscon. Yan. So, sobrang maraming maraming salamat talaga sa mga comments nyo. Ang dami nyong natutulungan, especially na ako. At nalalaman ko yung mga dapat kong malaman mga kainags, ano? Thank you very much. Yan. Tsaka may mga nag-message din sa akin sa Messenger. Abay, thank you very much. Nako, thank you, thank you, thank you. Na Gaviscon nga, subukan ko, itry ko dahil may mga na-experience na rin sila. Kapareho ng na-experience ko na parang yung ano nga, yung flux acid, reflux, parang ganon. Acid ganon. Na tapos heartburn. Sabi ko na nga ba parang heartburn yun eh. Ganon eh, no? Tapos yung sinasabi ko na meron sila nakitang gallstone sa loob ng tiyan ko. Ang iniisip ko lang sa isip ko lang ito mga kainags, ano. Baka aksidente lang na nakita nila. Ibig sabihin, baka hindi naman talaga yung gallstone yung dahilan kaya sumakit yung aking sikmura. Kumbaga, nung in-ultrasounds lang nila ako para malaman kung ano talaga yung dahilan ng pananakit ng tiyan ko, aksidente lang nilang nakita na meron akong gallstone na maliit pa lang naman sa loob ng aking tiyan. Pero kasi nung una, sa tingin ko talaga, nagsimula talaga to nung sabi ko, paulit-ulit ko na sinasabi, no? Pagkain ko ng pizza, pag-inom ko ng soft drinks, pagbagsak ng soft drinks sa bituka ko, doon ko kaagad naramdaman yung sakit. Instant, pagbagsak nung kinain ko, bigla ko naramdaman. Kaya sabi ko, baka nga hindi ako natunawan. Or baka ganun nga. Yun ang talagang hinala ko. Tapos nung in-ultrasounds na lang nga ako, or in-x-ray, at saka in-x-ray ako eh. Doon nila nakita yung gallstone na maliit. So nandito na tayo sa loob ng Shoppers mga kainags, ano, hinahanap ko lang yung kung nasaan yung Gaviscon dito. Pagka hindi natin nakita, saka tayo magtanong. Ito, nakita ko rin mga kainags, ano, ito yung Gaviscon. Ito yung sinasabi ko sa inyo, no? Ganyan yung nararamdaman ko. Yan. So bibili tayo nito.
Salamat ano, makakatulong sa atin to sa nararamdaman natin. Kung sakaling bumalik yung sakit na naramdaman natin, yung ganitong na-experience natin ano. Teka muna, mamimili lang muna ako rito kung saan dito, sandali lang ah. Yeah, buti na lang pwede pala rito over the counter ano. Hindi na kailangan ng reseta ng doktor. Eto na mga kainags ano. So gantong ganto yung sinasabi ko sa inyong nararamdaman ko talaga. Ganyan-ganyan yung nararamdaman ko, yung dito talaga sa liver ko, sa ilalim ng sternum. Yan oh, ganyan-ganyan oh, na hindi ko lang talaga ma-explain kung paano, pero ngayon, eto na, kaya ko nang i-explain at saka nasabi nyo na sa akin ano. Thank you so much, thank you so much sa mga comments nyo talaga. Tapos yung update sa nararamdaman ko ngayon mga kainags, habang dumarating yung araw, lumilipas ang araw, unti-unting nababawasan yung pananakit ano. Actually sabi ko naman sa inyo, hindi naman masakit, pero sabi ko nga, parang meron pa rin something na natitira. Pero bawat lumilipas ang araw, eh nababawasan yung hindi pagiging komportable ko. Kumbaga nababawasan siya, which is good sign. Which is good sign. Hindi ko lang talagang ma-explain kung paano siya na nababawasan or ano. Basta nararamdaman ko kasi mga kainags, sa tuwing gigising ako mula sa pagtulog, nagiging feeling better ako. Nagiging feeling better ako. Yan. Kaya tapos ito, try natin to. Pero tingin ko malaki maitutulong nito. Dahil binasa ko rin sa Google kung anong benefits nito pag uminom ka nitong Gaviscon, eh okay naman daw. Tingnan natin. Tingnan natin. At kung ano ang benepisyong maidudulot sa atin itong Gaviscon. Yan. Hay, kahit pa paano. Kasi merong liquid doon. Hindi ko binili yung liquid kasi baka hindi natin pwedeng halimbawa, sumakay tayo ng eroplano, eh liquid yun eh. Eh baka mahirapan tayo, pero ang kaya kinuha ko, tablet, itong tablet mga kainags ano. Para kung sakaling sumakay tayo ng eroplano, eh pwede natin dalhin itong tablet kasi hindi siya liquid. So pagpunta natin doon sa sasakyan, subukan natin, itry natin tumira ng isa. Isa nito. Pwede raw to 2 o 3 beses sa isang araw eh. Depende sa edad, ano, sa age ng pasyenteng iinom. Pero sa adult yata, katulad natin, pwede yata hanggang 6 sa loob ng isang araw. Pero gawin lang muna natin isa. Yan. After lunch, tsaka bago raw matulog, ganun. So kakain muna tayo syempre bago tayo uminom nito. Yan, dapat daw meron laman ng tiyan. Yan ang mga nakita ko sa mga reviews, mga comments. Di ba? So dito na tayo sa loob ng sasakyan natin.
Nako. Ay, Panginoon, salamat. Whew. Sobrang saya ko dahil yun nga, unti-unting nawawala, nababawasan yung pananakit. Hindi ko masabing pananakit. Hindi pananakit eh. Kasi wala namang masakit eh. Yung bang meron ka lang na napapansin, nararamdaman sa sarili mo. Basta yun yun mga kainags, ano. Pero nababawasan araw-araw. Kain muna tayo. Saan ba tayo kakain? Dali lang ha. Yung magkaroon lang laman yung tiyan natin. Tapos, kailangan na rin ako magbawas ng pag-inom ng kape. Kasi isa yon sa mga nagiging cause daw ng acid sa katawan ko. Eh ako pa naman, acidic ako mga kainags, ano. Yan. So gantong ganto, gantong ganto nga. Yan, ganyan ganyan ang nangyayari sa akin na parang hindi bumabagsak yung mga kinain ko, parang may kumukulo na something. Yan o, ganyan <laughs> sa gitna ng aking tiyan, sa sikmura. Yan. Nako. Kaya nung nabasa ko talaga yung mga comments nyo, nako. Talagang tuwang-tuwa ako. Sabi ko, ito nga, ito nga. Sabi ko, akala ko, siyempre nagiging concern din ako kung ano. Yan. Kaya nga siguro, sabi ko nga kanina, baka nung in-ultrasounds ako at in-x-ray ako, aksidente, nakita nila na meron akong gallstone. Yun yun. Pero kasi actually yung doktor na nakausap ko, in-explain niya rin sa akin, nung una parang nahirapan siyang i-identify, parang nalilito rin siya. Sabi niya, bakit hindi masakit pag pinipindot niya yung tiyan ko? Nung pinainom niya ako ng gamot, ano, biglang nawala yung pananakit. Basta ganon, hindi ko ma-explain eh. Pero talagang ano ko nun, ano lang eh, yung hindi ako natunawan, ganon. Pero at least alam natin na meron sila nakitang gallstone sa atin. So actually matagal na rin akong hindi kumakain talaga ng mga fatty foods mga kainags, ano. Pero madalas ko lang nakain talaga ng fatty foods, pati yung chicken, which is iiwasan na rin natin yung mga dry, yung mga fried, mga binilulubog sa mantika na pagkain, iwasan na rin natin yan. Yun, iwasan natin na yun. Ay, nako. Alright, kain muna tayo. Yan, dyan muna tayo kumain. Huh, isang araw lang na gumanda ang panahon, ano? Isang araw lang na nagpakita si Haring Araw, tapos ganito ulit yung panahon natin. Madilim na naman. Pero maganda nito mga kainags, hanggang ngayon hindi pa rin bumabagsak ang snow. 'Di ba? Kakatapos lang ng pangalawang linggo ng Nobyembre. Wala pa rin snow, oh. Ganda. Yan, ano mo tayo? Chicken soup. Tapos to 4 cheese. Bago uminom tayo ng gamot, kakain muna tayo. Oh. Pwede sa atin to chicken soup. Sarap.
Sarap. Shoutout nga pala sa mga nagtatrabaho dito sa Tim Hortons. Sabi nila nanonood daw sila sa vlog ko. Thank you very much sa inyo ha. Maraming salamat sa panonood. Shoutout sa inyo lahat. Para raw sila nakakita ng artista. Hindi lang basta artista, gwapo pa. Yun. <laughs> Bihira na ipasok ko pa yun. Whew. Sarap. Busog. Tapos nagtira ako ng tubig. Itong tubig na to hindi to malamig mga kainags. So, nirequest ko warm water. Yung hindi nakalagay sa fridge. Buti na lang meron sila. Para pagka... Kasi yung binili kong gamot, yung Gaviscon, chewable yun. Chewable. At yung mabili. Butterscotch yata yung flavor nun. Yan. Kaya nag-ano lang ako, nagtubig lang ako para sigurado. 'Di ba baka mamaya hindi natin magustuhan yung lasa or baka mabulunan tayo. <laughs> At least meron tayong panulak, tubig. Yan, di ba? So tikman natin yung Gaviscon. Tapos merong nagtapon ng... Teka muna, kunin natin to. Sayang din to eh. Maganda nito, kinuha na natin. Nakatulong na tayo sa kalikasan, nagdampot tayo ng basura, mabibenta pa natin to. Lagay natin dito. Yan, di ba? May pera yan, kahit magkano lang yan. 10 cents siguro yan, ano? Tapos yung Gaviscon natin, syempre buksan na natin, pero sanitizer muna tayo. Meron sanitizer dito eh. Yan. Buksan natin. Yun, ito pala yun, no? Wow. Sarap ang lasa. Butters, ano nga? Caramel pala ang lasa. Butterscotch dito, butterscotch. Tapos ito caramel. Sarap. Ayos. Lakad-lakad muna tayo rito para ano, yung kinain natin matunaw-tunaw ano. Pero mukhang epektibo nga yung ano no, yung ininom nating gamot mga kainags ano. Kasi parang yung nararamdaman ko rito, parang na-flash siya. Parang na-flash yung acid na bumubula-bula dito. Ah, mukhang effective nga no. Parang mas lalong guminhawa ang aking pakiramdam ah. Ayos, buti na na-comment nyo sa akin. Maraming salamat ah. Pasok muna tayo dito sa ano no, Value Village. Tingnan lang natin kasi hindi pa ako nakakapasok dito eh. Mukhang bagong lipat lang tong Value Village dito. Tingnan natin kung meron tayong mabibili.
Pagka meron tayong nagustuhan, kunin natin yung mga pakinabangan natin. Pasok lang tayo. First time ko lang makapasok dito eh. Ta. Yun. Yan, dito na tayo sa loob mga kainags. Ano? Tingin-tingin lang ako dito sa mga accessories. Pero meron ako nakita rito. Ito, to. 749 lang. 750. Naghahanap ako nito eh. May nakita akong ganito, 10 kilograms. May nakita akong ganito sa Walmart. Mga nasa $30 yata, 20. Kukunin ko to. Yan, ito kailangan ko rin to mga kainags. Orasan sa basement. Yan oh, disaksak di kuryente. $5 lang siya. No? Testingin natin kung umaandar. Tapos kumuha na rin ako ng ano rito, kung napapansin nyo to. Yan oh, palaka. Figurine. Na magnanay, no? Kunin-kunin ko rin yan. Marami tayong makikita rito na magugustuhan natin na murang halaga. Mga figurine, mga ganyan. Testingin natin ito mga kainags. So, testing lang natin ha. Yun, gumagana. Pwede, eh, mukhang malabo na. Mukhang malabo na, oh. So, ito na yung nakuha natin mga kainags, ano? Barbell at figurine. Hindi ko na kinuha yung orasan. Baka, hindi, malabo, pangit eh. Kaya ito na lang kinuha ko. Naku, layo pa pala ako nagpark. Hindi ko naman kasi na-expect na bibili ako rito eh. Sabi ko, titingin lang ako. Napadaan lang ako eh. Ito, may bit-bit pa ako, no? Pero ang gusto ko talaga dito itong barbell. Yan, saktong-sakto lang yan. Pantoning sa mga braso natin. Tapos itong magnanay na palaka, kinuha ko na rin yan. Nasa $5. Figurine. Kasi may mga figurine ako na palaka doon sa atin eh. Kasi sabi nila ng mga iba, yung palakang figurine daw ay swerte sa loob ng bahay. Ano raw yan? Pera. 'Di ba yung sa mga Chinese, 'di ba sa mga restaurant makikita nyo may mga palaka na figurine na may mga perang nakalagay, di ba? So yan. So para daw mas lalong dumami ang kwarta natin, ang ating pera, ang ating salapi. Masagana raw tayo sa kwarta. Yan. Sana nga. <laughs> Hopefully. Yan. Oh. Layo pa yung pinagparkingan ko ah. Doon ako nagpark oh, sa may sinihan. Pero okay lang yan. Exercise para matunaw yung kinain natin. Para matunawan tayo. Pero in fairness mga kainags ha, effective yung gamot na ininom natin ha. Grabe, mas lalo akong guminhawa ang pakiramdam ko talaga sa totoo lang. Parang yung mga bula-bula doon sa bituka ko, sa tiyan ko, parang nawala. Parang naiutot ko yata lahat kanina kasi utot ako na utot kanina eh. <laughs> Hindi, seryoso mga kainags ano. Nawala ano? Hindi. Parang mas lalong guminhawa ang pakiramdam ko. Yan, so sobrang maraming maraming salamat talaga dun sa mga comments ninyo. Ay, ito na yung truck natin sa wakas. Salamat naman.
Home time. Ito na yung mga pinamili natin mga kainags, ano. Dali natin sa loob. Pasyal muna natin mga aso natin. Siyempre, yung responsibilidad natin bilang isang dog owner, kailangan eh bago tayo magpahinga, mailabas natin yung mga aso natin. Ano Saya? Sunod si Kuya Sayo naman, ano ha? Siyempre si Sayo naman gala natin. Di ba Sayon? Ha? Yan, dito tayo. Lako po ang ating panahon. Makulimlim. Katulad ng kulay ni Sayon. Huy! Psst! Huy! Hindi pa rin patapos yan? Kanina pa yan ah. Bira. <laughs> Mga aso to. Bira. Yan, so ito na yung palakang nabili natin mga kainags, ano. Tapos yung sinasabi kong palakang mga nabili ko rin, ito, nabili ko rin sa thrift shop to. Nilalagyan ko ng maraming pera dati to. Yung mga nilalagyan kong pera dyan, mga $1, mga $2. Kaya lang, napapansin ko, noong mga nakaraang taon, nung wala pang trabaho yung <laughs> mga prinsesita natin, nawawala yung mga $1, $2. May tumitira. <laughs> Tapos ito dito, meron dito eh. Ito naman ay pera ng Pilipinas mga kainags, ano mapapansin nyo. Mga piso. Mga peras, dala ng ano, dala natin mula sa Pilipinas, ano yan, ang mga piso. Diyan yan. Yan, more, more blessing ha. <laughs> Ang bihira. Hey! Hey! Stop! <laughs> So mga kainags, ganito lang yung vlog ko. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Hanggang sa muli.